Anong ganap sa mundo ng showbiz? Marami ang nag-alala para sa aktor na si J M de Guzman matapos nitong ibahagi sa Instagram ang aksidenteng kanyang naranasan habang nasa lock-in taping ng seryeng Init sa Magdamag. Kinailangang tahiin ang sugat sa kanyang noo na may four stitches para hindi ito lumala at mas madaling gumaling. Base sa kanyang caption, pinasalamatan nito si Yam Concepcion para sa cute art. Maririnig naman si Yam na nagsosorry sa isa sa mga video na ibinahagi ni J M. Kabilang din sa binahagi ng aktor ay ang video kung saan tinatahi ang kanyang sugat na ginawa umano sa pamamagitan ng pagtahi sa gitna ng sugat para hindi makita ang stitch. Gayunpaman, nakalagay din sa post na ito ni J M na throwback ito noong nasa lock-in taping pa sila ng nasabing serye. Ano sa palagay nyo? Narito ang nasabing video.
Thanks, Yam. I'll remember you always. In you're always in my head. <laughs>
Direk, di ko na kailangan magpatat.
Kung bago ka pa lang sa channel ko, at kung gusto mo ng mga ganitong video, ay mag-subscribe ka na, para maging updated ka sa mga bago kong ilalabas na video. At kung meron kang gustong i-promote, P M is the key.